Ako po si Ana, isang nurse sa isang pribadong ospital. Nagsimula akong magtrabaho dito mahigit isang taon na ang nakalipas. Isang gabi, habang nasa night shift ako, nagkaroon ako ng karanasang hindi ko malilimutan, isang karanasang nagbukas ng mga katanungan sa aking isipan na hindi ko kayang sagutin. Hindi ko po sana duty nung gabing iyon, ngunit nagkaroon ng emergency leave ang aking kapalitan, kaya ako na muna ang nag-check sa mga pasyente sa aking listahan. Sa totoo lang, wala akong ibang naiisip kundi ang matapos na agad ang shift ko at makauwi ng buo ang katawan at isipan. Pero hindi pala yon mangyayari. Isa sa mga pasyente ko ay si Mang Tony, isang matandang lalaki na matagal na sa ospital, halos tatlong buwan na yata. Kilala siya ng mga doktor at nurse sa ospital dahil mahilig siyang magkwento ng mga nakakakilabot na karanasan. Hindi lang sa kanyang mga kamag-anak, kundi pati na rin sa amin, mga nurse at doktor na siyang nag-aalaga sa kanya. Magaan ang pakiramdam ko kay Mang Tony, ngunit may mga pagkakataon na parang may kakaiba siyang nararamdaman. Hindi ko rin maipaliwanag kung bakit, pero para bang may mga bagay siyang sinasabi na hindi ko kayang unawain. Isang gabi, habang inaalagaan ko siya, nagsabi siya ng isang bagay na hindi ko makakalimutan. "Huwag kang lalapit sa ilalim ng kama ko," sabi ni Mang Tony, habang nakatingin siya sa kisame, ang mata ay malalim at puno ng takot. Mayroong presensya roon, may gustong kumuha sa akin. Parang nahulog ang puso ko sa narinig ko. Akala ko po'y naririnig ko lang ang mga kwento ng matanda, na baka hallucination lang, kaya sinabi ko na lang sa kanya na magdasal siya at pinatibay ang kanyang loob. Pero habang ako'y naglalakad papalabas ng kwarto, naramdaman ko ang isang hindi maipaliwanag na kaba. Kinabukasan, tulad ng dati, ako na naman ang nakatakdang mag-alaga kay Mang Tony. Nang binuksan ko ang pinto ng kanyang kwarto, nakita ko siyang mahimbing na natutulog, ngunit may isang bagay na hindi ko kayang ipaliwanag. Habang nakatayo ako sa tabi ng kama, isang mabilis na anino ang aking nakita, na parang may pumasok sa ilalim ng kama ni Mang Tony. Agad akong kinilabutan. Ang mga balahibo ko ay parang nagsitayuan. Nag-isip ako kung baka hayop lang, isang pusa o aso na nakalusot sa ospital, ngunit may kakaibang pakiramdam akong dumapo sa aking katawan. Para akong tinatawag, at hindi ko kayang pigilan ang pagdampi ng takot sa aking puso. Dahan-dahan akong lumapit at yumuko upang silipin ang ilalim ng kama ni Mang Tony. At doon natigilan ako. Isang maliit, maitim na nilalang ang nakita ko. Hindi ko kayang ilarawan ng buo ang itsura nito, ngunit may mga mata itong hindi ko matukoy, walang mukha, isang anino na tila hindi nabibilang sa mundong ito. Habang ako'y napako sa aking pwesto, isang malamig na takot ang dumapo sa aking katawan. Tumilapon sa aking bibig ang isang malakas na sigaw, ngunit hindi ko na ito napigilan.
Agad na tumakbo ang aking mga katrabaho at tinulungan ako, ngunit nang tiningnan nila ang ilalim ng kama, wala silang nakita. Parang ako lang ang nakakita ng nilalang na yon. Lahat ng mga salita na binanggit ko sa kanila ay naisip nilang wala lang, isang hallucination, isang epekto ng pagod at stress mula sa mahabang shift. Dahil sa nangyaring iyon, nilipat ako sa day shift. Ngunit, sa kabila ng lahat ng iyon, hindi ko pa rin maiwasang mag-isip kung ano ang nakita ko. Hanggang sa isang araw, isang malungkot na balita ang dumating, pumanaw si Mang Tony. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng pagkamatay niya. Marami sa amin ang nagdududa na baka ang kanyang mga kwento ay hindi lang pawang imahinasyon. Na baka may katotohanan sa mga sinasabi niya tungkol sa nilalang sa ilalim ng kama. Nang pumanaw siya, nagpatuloy ang buhay sa ospital, ngunit sa tuwing papasok ako, laging may kaunting kaba na nararamdaman. Hindi ko pa rin matanggal sa aking isipan ang anino sa ilalim ng kama ni Mang Tony. Hanggang ngayon, ang mga tanong na hindi ko kayang sagutin ay patuloy na bumabagabag sa aking isipan, tama ba ang sinabi ni Mang Tony? Mayroong presensya nga bang nagmamasid sa atin? At bakit ako lang ang nakakita? Hindi ko alam kung ano ang nangyari kay Mang Tony, at kung ano ang ibig sabihin ng mga huling saloobin niya. Ang tanging alam ko lang ay may mga bagay sa mundong ito na hindi natin kayang ipaliwanag, at may mga nilalang na hindi natin dapat gawing biro. Hanggang ngayon, patuloy akong nag-iisip at patuloy kong iniwasan ang bawat kama sa ospital. Lalo na ang ilalim ng kama.